Walang gagalaw, taas ang kamay mo at ilayo ang bata, sigaw ng pulis na abot tenga ang panginginig ng braso habang nakatutok ang baril at magkakambal na puting sinag mula sa flashlight at sa kumikislap na pulang asul ng patrol car ang kumakayat sa makitid na kalsada. Kuya, pakiusap. Huwag po, hindi ko siya kinukuha. Sinasagip ko siya. Hingal na sagot ng lalaking basang-basa sa ulan. Nakataas ang dalawang palad. Ang t-shirt niyang kulay lupa ay kumakapit sa butot laman at nakasilong sa tiyan niya ang batang nanginginig. Yakap-yakap ang plastik na bote, may natitirang tubig at punit na basang panyo. Umiiyak na parang napuputol ang hininga. Tatay, masakit po ang paa ko. Pigil hikbing na pabulong ng bata. At bumulwak ang ugong ng masisilip na tao sa gilid. Mga aninong naghihintay sa ilalim ng tolda ng karinderya at sa bungad ng saradong bilihan ng spare parts, habang ang alon ng ulan ay pinupukpok ang yero, pinapatak ang mga kable at sumasabay sa matinis na huni ng sirena at sa gitna ng laway ng gabi at amoy mantikang namaho sa aspalto, nakapako ang eksena. Isang pulis na matikas, batok ay nangingintab sa tubig ulan, namimilog ang panga at nasa adelanteng posisyon ang kanang paa.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Kabaliktaran niya, isang lalaking payat, mga matay sumisigaw ng pagod, at sa pagitan nila, isang bata na kung makatingala ay parang mundo ang bumigat sa noo. Sir, huwag mong ilapit ang kamay mo sa bulsa, muling utos ng pulis, at mas lalong kumakabog ang dibdib ng mga nakamasid. May bumubulong na snatcher, may umuulit ng kidnapper, may naghihiyawan ng videohan mo, sumasabog sa digital na kuryosidad ang takot.
At habang lumalalim ang gabi, naglalakad na ang mga ilaw ng jeep na parang mahahabang alitaptap, nagpipinta ng dilaw, bughaw at luntian sa basa at madulas na kalsada. Sir, pakinggan niyo ninyo muna ako. Balik ng lalaki, halos maiyak ang boses. Hindi po ito kung ano ang iniisip niyo. Galing kami sa ilog. May tumulak. May humahabol. Napatiklop ang grimasa ng pulis pero hindi bumaba ang baril. Idinikit ng daliri sa bandang frame, hindi sa gatilyo, senyales ng sinanay na disiplina kahit nakakandado ang pagdududa sa kanyang noo. At sa maliit na radyo sa balikat niya, bumulong ang base. Unit 21, report visual. Suspect male adult, one minor, crowd forming, proceed with extreme caution. Copy. Lamang ang sagot ng pulis, saka humakbang sa tamang distansya, mga 5 hakbang, sinasalo ang liwanag ng flashlight sa dibdib ng lalaki.
Pangalan, mariin niyang tanong. "Noel po, Noel Aragon," sagot ng lalaki, napakurap sa tapat ng puting ilaw. "At yung bata?" "Eli, Elias." Patlang sa pagitan ng guhit ng kidlat sa langit, handog ng malabong ulap na tila maghahati ng lungsod. "Sa'yo ba siya?" Tulis na tusok ng tanong. "Nung una po, hindi," sagot ni Noel, malalim ang yunok. "Pero sa akin po ang buhay niya ngayon." May pumalakpak sa gilid ng ulo ng pulis, hindi tunog palakpak, kundi marahas na tibok ng dugo sa tinga. Kapag ganito ang gabi, alam niyang pwedeng pumutok ang lahat sa maling salita, kaya piniling sumagot ang kanyang katahimikan at ang linis ng ritual. "Ibaba mo ng dahan-dahan ang bata sa gilid. Dumikit kayo sa pader at wala kang gagalawin." "Kuya, malamig," iyak ni Eli. Kaya si Noel, bagaman naninginig, marahang umupo. Ipinatong ang bata sa mga paa, isinentro sa anino niya para hindi masyadong tamaan ng ulan, saka muling tinaas ang mga kamay. "Panalangin ko, sana makinig ka," sabi niya sa pulis, at doon na nagsimulang umagos, hindi lang ulan, kundi ang kwentong tinimpon ng buwan, ng langis sa aspalto at ng maingay na Maynila na marunong ding tumahimik kapag may dumarating na totoo.
Walang nakapansin na sa likod ng hatid na liwanag ng patrol car, may isa pang sasakyan, isang van na walang marka, na dumulas at pumarada sa anino. Sa loob ay dalawang lalaki at isang babae, mga mata ay nakasunglasses kahit gabi, nakikinig sa parehong frequency. Nakabuntot mula pa sa Sta. Lucia Creek kung saan may bumatak sa braso ni Eli at hinila sa tulay. At si Noel, na galing sa shift bilang tagapagkumpuni ng sirang transformer sa bukana ng eskinita, ay tumalon ng walang panukat at sinapo ang bata kahit pa gumulong sila sa pusali. Mula noon ay hinabol sila ng dalawang aninong nakasombrero at ngayong nauwi ito sa tuwid na tadyak ng batas at ang malamig na bibig ng baril na nakatutok sa gitna ng gabi. "Sir," bulong ng isa sa van, "siya yun, siya ang sombra." "Hold," tugon ng babaeng nakaupo sa gitna. At sa dila nila, ang sombra ay code. Isang impormanteng 2 taon nang nakataas ang ulo sa gilid ng patalim, nagbabalik ng listahan ng mga batang hindi na nakauwi at mga ruta ng sindikatong nagbebenta ng inosensya. Hindi alam ng maraming pulis ang koordinasyon nito dahil kailangang maliit ang bilog at laging madilim ang gilid. At si Noel, oo, si Noel Aragon, ang tao sa kadiliman. "Bakit ang bata nasa iyo?" sabog na tanong ng pulis. "Magkakaroon ka ng pagkakataong magpaliwanag kapag nasa presinto ka na."
Sir, kapag dinala ninyo ako ngayon, malalapitan tayo ng mga sumusunod sa amin, sagot ni Noel, diretsong tapat. Hindi pinapakalma ang mga kamay. May dalawang lalaki na nakahood, nagtago sa likod ng tricycle. Nakita ko kanina sa tapat ng tindahan ng spare parts. Mukhang may hawak, hindi ko alam kung kutsilyo o baril. Tinangka nilang salubungin kami bago kami lumiko. Hinabol kami, pero nauna kami rito dahil nadulas sila. Kung pwede, kailangan kong maiabot to.
At marahang umiwas ang mata ng pulis sa baril at sumulyap sa plastic na kinikiskis ng liwanag sa kamay ni Eli. Hindi pala panyo, kundi plastikadong kapiraso ng papel na may kumikintab na kaliskis ng metallic strip. Anong hawak niya? "Ticket po," sabat ng bata sa gitna ng hikbi. "Sabi ni Kuya Noel, huwag ko pong bibitawan kasi may pangalan." "Sinong pangalan?" Mabilis na tanong. At nagkatinginan ng ilan sa gilid. Nandyan ang may-ari ng lugawan, ang driver na namamahinga, at ang ilang kabataang may hawak na cellphone. "Papangalan mo, Eli?" Bulong ni Noel at parang nasunog ang ulap na natira. "General. General R." At bago pa matapos ang bata, naputol ang salita sapagkat biglang sumirit mula sa malayo ang isang motor na parang maamong bihag, dumaan sa gilid at kumaskas ang gulong, may sumigaw ng "Abang!" At kumislap ang bagay na parang patalim sa ilalim ng ilaw ng poste. Pero naunang umangat ang siko ng pulis na parang sa ensayo na itulak ang dalawang anino ng panganib sa pamamagitan ng matinding sigaw, "Stand back!" Sabay dalawang hakbang paurong, baril at flashlight ang itinutok sa sasakyang huminto. At nang makita niyang plain rider lang ito at hindi kaaway, muli siyang bumalik ng tingin kay Noel. Doon niya napuna, sa hawak ng dilim at ulan, may umuukit na bilog sa loob ng kwelyo ng basang t-shirt. Isang manipis na lanyard na parang hindi nakikita kanina at nakasabit doon, idinikit sa balat, ang kapirasong laminated tag na parang pinakialaman ng panahon. "Ano yan?" Tanong ng pulis. "ID po," sagot ni Noel. "San galing?" "Hindi ko pwedeng basta ipakita sa ilaw ng kalsada." Mahinahon, pero mariin. "SOP namin." At sa salitang SOP namin, may kumalansing sa utak ng pulis. Sino namang namin ang gagamitin ng isang ordinaryong tao sa gitna ng ganitong sigalot? "Unit 21, bulong muli ng base sa radyo. Heads up, may request ang Anti-Trafficking Task Group. Dapat dyan sa area mo ang meet point, code Harrow." At tila sabay tumuro ang lahat ng palad ng tadhana sa isang punto.
Hindi na kumurap ang pulis. Marahang bumaba ang baril ng isang pulgada. Hindi pa rin inaalis sa linya ngunit tinawag ang internal compass na bumabalanse sa pagitan ng takot at kaalaman.
Kung may SOP ka, sabihin mo ang code. Utos niyang parang humihinga sa gitna ng bagyo at tumayo ng mas tuwid si Noel. Nabawasan ng kapirasong pangamba ang mata. "Harina sa ulan, liwanag sa bulsa," sagot niya. Hindi sa pulis kundi sa espasyong parang may kausap siyang hindi nakikita. Sumulyap naman ang pulis sa van na walang marka sa dilim. Sapat na saglit upang makitang kumindat ang LED sa dashboard, senyales na sila nga ang tinutukoy ng base. At doon, humina ang hangin ng baril sa pagitan nila. Unti-unting ibinigay sa hangin ang puwang para sa paliwanag. "Ako si Noel Aragon, independent fixer sa kuryente sa barangay. Pero sa papel, confidential human source ako ng Anti-Trafficking Task Group at ng isa pang unit na hindi ko pwedeng pangalanan. 3 linggo kong sinundan ang lalaking nagbebenta ng mga laruan na may tracker sa palengke. Yon ang nagdala sa akin sa tulay kung saan hinila si Eli mula sa tiyahin niyang naninindigan laban sa isang politikong may sapak na kaalyado sa sindikato. Noong gabi, nakuha ko ang video. Tumango siya sa plastic na ticket, nasa QR ang link ng backup at doon nabanggit ang apelyido ng isa sa kanilang padrino, may ranggo, may bituin, may kapangalan sa mga balita. Hindi ko to pwedeng ibigay kung kani-kanino at mas lalong hindi ko pwedeng hayaang makawala ang batang ito. Kaya kung hahatakin ninyo kami ngayon, ipasok ninyo kami sa presinto kasama ang EOD ng Katarungan, yung mga taong nakikinig sa van na yon."
Ang ulan ay lumalakas na parang pumapalakpak ang langit sa bawat pangungusap, pero tahimik ang kalye. Ang mga taong kanina'y sabik sa drama ay nagiging mga estatwang humihinga. Sa loob ng van, kumilos sa wakas ang pinto, bumukas ng kaunti, sapat para lumabas ang babaeng naka-hooded jacket at ID na nakalagay sa loob ng jacket, hindi nakalawit. Lumapit siya, tumapat sa likod ng pulis at mahina ngunit malinaw. "Confirm ang code at ang alias, sir. Request naming ilipat sa closed perimeter. May mga matang nagmamasid." "Sa akin niyo sasabayan," tugon ng pulis. At sa kauna-unahang pagkakataon, buong-buong ibinaba niya ang baril. Tiniklop, ikinasa sa holster, sabay abot ng kamay kay Ellie. "Akin na, iho, dito ka sa likod ko." At para bang may bumuhos na paghinga, sumigaw ang isang matanda, "Salamat!" At ang mga cellphone ay sabay-sabay na bumaba. Sa isang hudyat, parang orchestra conductor, nagwakas ang tunog ng takot at nagsimula ang himig ng tiwala, tahimik ngunit malakas.
Sinalo ng pulis ang bata, pinayungan ito ng sariling katawan at sinenyasan si Noel na kumilos. "Doon tayo sa ilalim ng tolda." At sabay-sabay silang tumakbo. Ang babae sa hood ay may hawak na maliliit na earpiece at nagbubulong ng koordinasyon. At sa gilid, may dalawang lalaking kanina'y nagpupumilit lumapit ang umusod paatras. Naglaho sa dilim na parang napaso ng liwanag. "Minalista tao, sir," bulong ng babae. "Kapag si Noel ang lumabas ngayong gabi, may aabangers, hindi yung pulis." At sagot ng pulis, halatang mas matanda. "Kilala ko yung mukha na yan. Ilang bagyo na ang dinaanan namin ng lungsod na to, pero bihira ang may lakas ng loob na sumunggab sa pusali para sa hindi niyang anak. Kung totoo man ang lahat ng yan, mas malakas pa siya sa amin may baril." Umupo si Eli sa bangkong kahoy ng karinderya. Tinakloban ng tuwalya mula sa may-ari. At si Noel ay pinainom ng mainit na sabaw na parang salbabida sa lalamunan. Sa wakas, kinuha niya ang nakasuksok na lanyard, ipinakita ng palihim ang maliliit na letra. Hindi pangalan ng sikat, hindi bituin sa balikat, kundi serye ng numero at pirma ng isang unit na sanay maghanap ng nawawala. Tahimik na tumango ang pulis. Kaya pala. At sa bigat ng dalawang salitang yon, parang bumuhos ang tubig sa lahat ng ilaw ng lungsod, kumikintab umano ang bawat bumbilya sa bagong pag-unawa.
Dinala nila si Noel at si Eli sa presinto, hindi bilang huli at saksi na naghihingalo sa kaba, kundi bilang tao na pinapakinggan. At sa loob ng maliit na opisina, habang bumabagsak pa rin ang ulan sa labas, lumabas sa malaking monitor ang video, ang mukha ng isang taong hindi inaasahang makita sa ganoong lugar. Hindi basta goon, kundi opisyal na kilala. At sumunod ang mapa na pinagdudugtungan ng mga panahong krusyal at mga pangalan na palaging umiilag. "Ayan ang dahilan kung bakit ako tumakbo," mahinang sabi ni Noel, "hindi dahil malakas ako, kundi dahil marupok ang oras." Hindi kailanman binuhat ni Noel ang sarili, pero sa gabing iyon, binuhat siya ng katahimikan ng presinto. Ang katahimikang dumarating kapag ang hukay ng hinala ay napupuno ng ebidensya at tapang. At nang magbalik si Eli mula sa CR na may kasamang babaeng pulis na tahimik na inaayusan ng kanyang gasgas, ngumiti siya sa pulis na kanina'y may baril, "Kuya, salamat po." At ngumiti ang pulis pabalik. "Ako ang dapat magpasalamat. Kung hindi dahil sa iyo at kay Kuya Noel, baka hindi namin makita to. Pasensya na, natakot ka."
"Okay lang po," sagot ng bata. "Basta po, ligtas na kami." Kinabukasan, may pahayag ang unit. Isang operasyon ng kumawala at kumawala rin ng maraming mga batang dati larawan lang sa poste. Walang pangalan si Noel sa pahayag, walang mukha, walang linyang magpapatrending. Ngunit sa mga mata ng mga nakakita sa ulan kagabi, alam nila kung sino ang pinakamatapang na hindi kilala. At sa barangay kung saan siya nag-aayos ng kuryente, may mga nagbubukas na bintana at nag-aayos ng sira ng may paggalang. At may batang nagtatakbo sa ilalim ng liwanag ng poste na mas maliwanag kaysa dati.
Sa huling banda ng gabing yon, bago sumikat ang araw, bumalik ang pulis sa makitid na kalye kung saan unang nagsalubong ang baril at pagod. Tumayo siya sa gitna ng basang aspalto at tiningnan ang ulap na dahan-dahang hinihila ng hangin. Hindi minsan, kundi maraming beses na niyang itinapat ang bakal sa dibdib ng mga taong maaaring banta o maaaring bayani. At ngayong gabi, natutunan niya muli ang lumang aral. Ang baril ay hindi dila ng hustisya, kundi sumisidhing huling remedyo kapag pipi ang katotohanan. Ngunit, kung marunong kang makinig, sa ingay ng ulan, sa pumuputol-putol na salita ng bata, sa uling sa ilalim ng kuko ng lalaking nagligtas, may paraan palang tumigil ang lahat nang hindi may nasasaktan. Kaya sa susunod na ulan, sa susunod na tatakbo ang mga anino sa pagitan ng pula't asol, magtataas siyang muli ng kamay, hindi para manakot, kundi para humawi ng puwang kung saan makalalagpas ang tunay na katauhan na, kapag nasilayan, kayang patahimikin ang buong lungsod.